Maayong gabi eh. Mga igsuon, karong adlawa atong gisaulog ang piyesta sa Most Holy Name of Jesus. Ang labing balaan nga pangalan ni Jesus. Unsa day meaning anang Jesus? Kanang Jesus gikan na sa pinulungan nga Hebreo or Hebrew na ang meaning God saves. So kabalutaan na mga igsuon nga dili gyud kapasagdan sa Ginoo. Luwason gyud taniya gikan sa atong mga problema. How about kanang Christ? Kanang Christ gikan pud na siya sa pinulungan nga Griego or Greek nga ang meaning the anointed one. Sa Old Testament bisan gani sa New Testament kun ang usa ka tawo himuong hari or propeta or pare dihugan na siya og oil para mooy muhatag niya og drive power kalayo nga musugod sa iyang misyon mura bitaw nag oil nga ibubo sa makina mura gasolina ba aron mudagan na kusog ang sakyanan Nakahinungdom lang ko mga igsuon sa wala pa kumapari Uban sa duha nako kakauban nga seminarista that was 2011 gipadalami sa Adamson University sa Manila aron mo apil og usa ka seminar. Samtang nagistorya ang usa ka pari nga Vincentian na ay mutana, posible basin feminist nga fundamentalist ni ingon siya dili man equal ang treatment sa Ginoo kay nganong nagpakatao man siya nga lalaki nanong dili man babay nindot kaayo ang tubag sa pari mga iksuundi gud ko kalimut. ingon e siya ma'am the problem is not because jesus is male walay problema ma'am Kailatan ni ni kristo unsa siya so dili problema nga nipili siya sa gender nga lalaki the problem ma'am is that Not all males are like Jesus. <laughs> Headshot. Mga iksuon, kita raba kristyano ta? Nagdala ta sa pangalan ni Kristo, the anointed one. Ang pangutana, na, garepresent ba ta sa pangalan ni Kristo, pinaagi sa atong maayong binuhatan, or taman lang ta sa pangalan? God bless and merry christmas